Sa akin ng mga kliyente ko. Kasi daw, nagkagulo-gulo yung drug trade sa Bilibid. At nagkaroon ng power play, nilagay mo sila roon kaya inkomunikado para hindi sila makapagsalita kahit kanino tungkol doon sa drug trade. 2013 o 2014 to, kukunin ko yung mga dokumento.
Hala.
Sila ay nagsalaysay.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin kasi ito si Atty. Ferdinand Topacio na naman, mga kababayan. Hinamon si Congressman Leila de Lima. O ano kayang paghahamon ang ginagawa dito ni Atty. Ferdinand Topacio, mga kababayan? Ito, tignan natin ito. By the way, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe na rin po. At ito, may matinding revelasyon dito si Atty. Ferdinand Topacio, mga kababayan. Kaya subaybayan ninyo hanggang sa huli para makita natin or marinig ninyo galing mismo sa bibig ni Atty. Ferdinand Topacio. Baka sabihin ng karamihan ninyo sa comment section na nag-fake news tayo dito. Okay, ito. Play na natin.
Demanda o si Risa demanda si Juan, ito natatawa ko.
Opo.
Si Leila de Lima gusto niyang magdemanda ngayon kasi daw naabsuelto siya. Dedemanda daw niya at isa sa mga dedemanda niya si dating Secretary Vitz Aguirre.
Oh.
Dahil for wrongful prosecution. Parang ginipit lang daw siya. Kasi parang kinoach daw. Yung sinasabi niya, tinuruan daw yung mga witnesses. Yung parang ginagawa ba di umano ni Risa Hontiveros yung sinasabi ng mga witnesses na sila daw ay tinuruan.
Kino-coach. Ala. Opo.
Yun ang gustong ipalabas o palabasin ni De Lima.
Opo.
Alam mo, eto ha, naghahamon na rin tayo. Hindi ko naman hahamunin i-demanda tayo rito kasi madadamay si Atty. Rante.
<laughs> Huwag naman.
Hinahamon ko si hindi, ano, siyempre, siya yung manager eh.
Opo.
Hinahamon ko si Leila de Lima dahil i-demanda niya si Vitz Aguirre.
Sino? Bakit?
Kasi para lumabas ang katotohanan. Unang-una,
Oh.
Ito mga kababayan ha, matindi itong revelation dito ni Atty. Topacio, mga kababayan, kasi nga sa isang video ko sinabi ko, mga kababayan, na itong mga grupo na ito, mga kababayan, itong Liberal, Akbayan, kasi magkakampi ito eh. Itong dalawang grupong ito, pattern na po, systematic po itong mga ginagawa nila. Ha, systematic. Na, kung napapansin niyo lang how many years, napapansin niyo, ayan, kapag kalabanin sila, nagfa-file sila ng kaso, tinatakot yung mga kalaban na mag-file ng kaso. Kapag sila ang nasa posisyon, yung mga kalaban sa politika, lahat kinakasuhan. Na, di ba? Kapag Sa tingin nila, malakas yung kalaban sa darating na eleksyon, sisirain nila. O, ginawa na yan kay Mayor Binay at ngayon ginagawa nila ngayon kay Vice President Sara Duterte. At kung hindi nila gusto yung nasa posisyon, katulad ni PRRD, katulad ni Gloria Arroyo, oh, magpa-file sila ng impeachment or sisirain nila sa media. Ganyan yung or magpa-file ng kaso din. At ayan na nga, for how many times nagtatanim witness. Oh, for how many times na. At eto ngayon matindi dito mga kababayan, mayroong ibubulgar dito si Atty. Topacio. Pakinggan natin.
Ang lakas ng loob nitong si Leila de Lima na magdemanda na parang pa-victim siya. Sabi ko nga sa iyo eh, ha? Teka muna. Ha? Miss de Lima. Sinasabi mo malicious prosecution o wrongful prosecution, nanggigipit.
Opo.
Hindi ba ikaw nagdemanda kay GMA ng electoral sabotage?
Oh, ito sinasabi ko mga kababayan, ha? Kasi kalaban nila si Gloria Arroyo. Kaya, hindi demanda.
Di ba?
Noon ano?
Oo.
Oo.
O, ano nangyari? Di ba absuelto? O, di wrongful prosecution ka rin?
Oo.
Hindi ba ikaw ang nagdemanda, nag-case development ng plunder kay Mrs. Arroyo? O ano?
Hala.
Wrongful prosecution ka rin?
Hala.
O, absuelto eh. O, hindi ba nung nag-TRO ang Korte Suprema?
Oo.
Hindi mo sinunod? O, di ba contempt of court ka dapat doon? May petisyon. Hinihintay natin.
Hmm.
O, di ba? Di ba umamin ka that you violated the law by committing adultery?
Opo.
O, so wag ikaw ang po-fronts na magmamalinis at sasabihin ikaw ay biktima ng biktima ka rin eh.
Ayun.
Ha?
Ayun.
Ilan ang pinersecute mo noong panahon ni Noynoy?
Ay.
Yung mga kalaban sa politika, absuelto lahat. Ikaw ang nag-file lahat niyan. O, di ba?
Delikado.
O. So wag kang ganyan, ma'am. Ha? Gawain mo yan eh. Eh wala naman nagdemanda sa'yo. Buti na lang mapagpatawad si Mrs.
Mm.
Arroyo. Nung sinasabi ko idemanda ka, sabi wag na. Kasi gano'n na nga itsura, didemanda mo pa.
Oh.
Kawawa naman.
Grabe ka
Hindi, yung mukhang malungkot.
Grabe naman.
Wala naman akong sinasabi.
Oo, sad sad face.
Sad siya, didemanda mo.
Opo, tama, tama.
Ikaw naman, oh.
Sorry po.
Wala naman akong sinasabi. O, di ba?
Oo nga naman. Eh, pero attorney, eh, what if ituloy nga, anong mangyari ngayon diyan?
Oh, okay. Sasabihin mo. Eto. Para hindi ka namang hula, heads up ka na. Although, usually kami mga lawyers, we keep our cards close to our chest. Ha?
Yes.
May mga dokumento po. Ma'am, sasabihin nyo si Aguirre ay kinoach itong mga witnesses laban sa inyo.
2013 o 2014 pa lamang yata. Etong sinasabi niyong witnesses laban sa inyo, naging kliyente ko yung mga yan. Yan ang tinatawag na Bilibid 19. Bilibid or not, ha?
<laughs>
Bilibid 19. Ano yung Bilibid 19? Madam Delima, nung Secretary of Justice ka, nilipat mo yan from Bucor to NBI.
Opo.
Nilipat mo. Inkomunikado. Ayaw mong pabisita sa pamilya, ayaw mong pabisita sa abogado.
Opo.
Kinailangan pumunta kami sa Court of Appeals para humingi ng writ of amparo para payagan kaming bumisita. Unconstitutional nga yung ginawa mo eh. Ano nakalagay sa Bill of Rights? Bawal yung inkomunikado, pero inkomunikado ginawa mo. Bakit? Bakit mo ginawang inkomunikado, ha, Madam Leila de Lima? Ang sabi sa akin ng mga kliyente ko, kasi daw nagkagulo-gulo yung drug trade sa Bilibid at nagkaroon ng power play, nilagay mo sila roon kaya inkomunikado para hindi sila makapagsalita kahit kanino tungkol doon sa drug trade. 2013 o 2014 to, kukunin ko yung mga dokumento.
Hello.
Sila ay
So mga kababayan, may ebidensya, Atty. Topacio, ha? Galing yan sa mga personalidad <clears throat> na may kaugnayan sa droga. Again, hindi kino-coach kagaya ng ginagawa ni Risa Hontiveros, mga kababayan. Eh, ito, klarong-klaro, ha? Binulgar dito ni Atty. Ferdinand Topacio.
Nagsalaysay na ikaw ay involved sa drug trade. 2013 pa, wala pang Vitaliano.
Ano? Ulitin, ulitin, ulitin.
Nilipat mo. Inkomunikado. Ayaw mong pabisita sa pamilya, ayaw mong pabisita sa abogado.
Opo.
Kinailangan pumunta kami sa Court of Appeals para humingi ng writ of amparo para payagan kaming bumisita. Unconstitutional nga yung ginawa mo eh. Ano nakalagay sa Bill of Rights? Bawal yung inkomunikado, pero inkomunikado ginawa mo. Bakit? Bakit mo ginawang inkomunikado, Madam Leila de Lima? Ang sabi sa akin ng mga kliyente ko, kasi daw nagkagulo-gulo yung drug trade sa Bilibid at nagkaroon ng power play, nilagay mo sila roon kaya inkomunikado para hindi sila makapagsalita kahit kanino tungkol doon sa drug trade. 2013 o 2014 to, kukunin ko yung mga dokumento.
Hello.
Sila ay nagsalaysay na ikaw ay involved sa drug trade. 2013 pa, wala pang Vitaliano Aguirre noon sa Horizon. Ang si Vitaliano Aguirre noon ay kilala lamang yung nagtakip ng tenga noong impeachment trial. Di ba? Wala pang Duterte noon. Mayor pa lang si Duterte noon. Hindi pa sumusulpot sa Horizon. Ha? Nagbabalak ka pa lang magsenador noon. Bago sasabihin mo, kaya ikaw ay nagmanufacture ng witnesses, these very same witnesses, ay dahil ikaw ay senador, kalaban mo si Duterte, si Aguirre ang may pakana ng witnesses na ito. Hindi po si Aguirre. Witnesses na to. Yun na ang sinasabi nitong mga ito laban sa iyo, 2013 o 2014 pa lamang.
Ah, real talk yan.
Yes! Hindi ka pa, siguro nag-entertain ka na magsenador pero hindi mo pa ina-announce, ni hindi pa kilala. Kundi sa Davao, si Duterte. Wala pang Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Iyan na ang sinasabi ng mga witnesses na yan at meron po tayong mga salaysay.
Opo.
Okay. Sa akin po sinabi yan. Wala pa po akong pakialam kay Duterte.
Wala pa akong pakialam na senador kayo at kalaban nyo si Duterte. Wala pang Vitaliano Aguirre. Iyan ang sinasabi ng mga yan. Kung merong nag-coach at nag-pressure sa mga bumaliktad na witnesses, eh hindi po kami. Kasi consistent po sila. Nag-iba lamang sila nung nagkakaso na at nawala na si Duterte at naging si Pangulong Bongbong Marcos na ang Pangulo. Oh. Wala na kaming capacity mag-coach noon. Number two, noon pong yan ay nagsalaysay, vinideo po yan. Sino nag-video dyan? Public Attorney's Office, hindi kami. Bakit? Yung Public Attorney's Office, ang talagang mandate niyan ay upang yung mga mahihirap ay hindi maapi.
Opo.
Neutral yan. Walang kinakampihan yung Public Attorney's Office. Although yan ay operationally under the DOJ at ang hepe niyan ay may rank of Undersecretary of the DOJ. Independent po yan sa DOJ. In fact, ang mga abogado ng PAO at ang mga abogado ng DOJ ay lagi naglalaban sa korte.
Ah.
So hindi po under ng DOJ, walang control sa judgment ng PAO ang DOJ.
Ayun.
Yan po ang nag-videotape si Persida Acosta Rueda. Ang kumuha po ng mga salaysay niyan, hindi po ako, hindi si Vitaliano Aguirre. Yung mga abogado ng PAO, mga career officials. O paano namin i-coach yan?
Oo.
O, sabihin nyo nga, o. So, go ahead, ma'am. Idemanda nyo si Aguirre, magte-testify ako na ganun. Kahit magpa-lie detector test ako, kahit sabihin kong mamatay na bungangkan ko, magsumpaan tayo ron.
Ala.
Sabihin nyo rin.
Ala.
Yung salitang yon, mamatay na bungangkan mo kung hindi totoo sinasabi. Sige. Go ahead, ma'am. Make our day. Oh, sana naririnig nyo ako. Marami naman nakikinig dito. Pakisabi kay now Congresswoman and Prosecutor Leila de Lima na inignore ang TRO ng Supreme Court. O, nagdemanda na nagdemanda kay GMA na puro absuelto naman. Magpapa-victim ka ngayon. Go ahead. Sige. Ilabas po natin ang katotohanan, ma'am, sa hukuman.
Ala.
O, sige po. Go ahead. Hihintayin po namin.
Baka lumaki problema, wag na lang.
Eh, bahala siya.
Wag na lang. Maano na eh.
Paano pa lalaki ang problema? Di ba? May kasabihan. How can you face your problem if your problem is your face?
Oo.
Well, anyway, oh, pause lang muna natin na. Stop na muna natin dyan, mga kababayan. Hindi natin tapusin niya. Ito lang ma-importanteng punto dito. Again, malalaking impormasyon ito, mabibigat na impormasyon itong inilabas ni Atty. Topacio, mga kababayan. Ha? At ito, reliable source ito kasi ito yung abogado ng Bilibid 19. Oh, Bilibid 19. Anong taon? 2013. Wala pa si PRRD, wala pa si Vitaliano Aguirre na naging Justice Secretary noon. 2013, time po ito ni PNoy. Time ni PNoy, ang Justice Secretary ay si Leila de Lima. Anong ginawa? Nilipat yung mga kliyente ni Ferdinand Topacio na involved sa drugs kasi nagkagulo-gulo yung pag-supply doon. Summarize natin. At para hindi malaman, hindi Hindi sila makapagbigay ng impormasyon patungkol sa involvement ni Leila de Lima. Pero again, tandaan natin, 2013 pa lang sinabi ng mga taong to, ng mga witnesses na ito, na si Leila de Lima ay involved talaga sa drug trade dyan sa Bilibid. Ito, mga kababayan, ito yung mga witnesses. Ini-emphasize dito ni Atty. Ferdinand Topacio, mga kababayan, na sa time ni PBBM, itong lahat ay bumaliktad. Pero may record, may statements na ito, 2013 pa lang. O, nagsalita na ito, 2013 pa lang. Ha, na ganyan yung impormasyon niya. Nakuha nila. Di ba? Kaya nga sabi ko dati pa, imagine niyo rin, believe talaga ako sa intelligence na nakukuha ni PRRD. Kasi nung mayor pa siya, sinabi na niya na iyang si Leila de Lima may involvement yan sa drugs. Kung natatandaan ninyo, mga kababayan, yet walang nakinig, walang naniniwala. Kasi nga pala, meron na dito. Meron nang nakakaalam 2013 pa lang. Okay? Kaya nga hindi nakipag, anong tawag nito? Kakampi. Oh, I think isa yan sa mga rason, mga kababayan, kaya hindi nakikipagkakampi si PRRD dyan sa liberal na grupo na yan. Okay? At eto, again, in-emphasize dito ni Ferdinand Topacio na nung naging si PBBM na ang presidente, oh, most likely, mayroong nangyari dyan sa under the table. Sabihin natin under the table. Bakit? Nung naging presidente si PBBM, nag-recant at umatras yung ibang witnesses. Na kung saan humantong sa pagka absuelto kay Leila de Lima. Okay, ito yung magandang example, mga kababayan, na hindi lahat ng guilty or pinatawan ng guilty verdict sa korte ay talagang may kasalanan. Vice versa, hindi rin lahat ng na-acquit ay walang kasalanan. Ito ay example. Well, of course, <clears throat> again, <clears throat> sabi ko nga dati, na-acquit na si Leila de Lima, consider natin na totoong wala siyang involvement. Pero itong impormasyon, mga kababayan, first hand ito, galing kay Ferdinand Topacio, galing sa kanyang mga kliyente.
Again, posibleng na-acquit ka hindi dahil matibay yung ebidensya mong wala kang involvement. Na-acquit ka kasi umatras yung mga testigo na posibleng mayroong nangyaring hindi natin alam under the table. Kasi nga, si PBBM na ang presidente. At ngayon, anong ginagawa? Oh, most likely nagbabayad utang itong si Congressman Leila de Lima kahit alam niya maraming kabulastugang ginagawa ang administrasyon ngayon ni PBBM, at tikom yung bibig ni Leila de Lima. Oh. At alam niya na kalaban si Sara Duterte, doon siya nakafocus kay Sara Duterte. Dito natin makikita rin, mga kababayan, na itong congressman na ito, si Leila de Lima, double standard ito. Ito yung tinatawag na fake. Anong tawag niya? Fake advocate ng justice. Oh, kaya nga tinawag ni Attorney Ferdinand Topacio na pabiktim. Oh, i-comment niyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi niyo dito kasi ito matindi ito ha. Kaya nga hinahamon ni Ferdinand Topacio na mag-file ng kaso para at least magkaalaman lahat. Mabuti na rin yan para doon sa korte mailabas lahat. Anyway, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.